Medyo masukal na mga idol yung kakamutehan namin. Hindi kasi namin nabibisita. Yung mga lods, ganyan nakasukal yung kakamutehan namin. Pero malalaki yung kamote nito nakatanim dito mga idol. Linis-linisan ko lang muna. Tingnan nyo yung puno mga idol. Ito yung puno niya. Yung iba kinakain na lang ng manok ba ito? Kung anong hayop yung kumakain nito mga idol. Sayang. Mga idol, hukayin ko lang itong malaking kamote na ito. Pasensya na, wala akong taga-video ngayon eh. Gusto sana sumama kaso ma medyo maulan. Pati maputik mga idol. Ito yung puno ng kamote mga idol. Oh. Laki. Init mga idol. Ang dambuha lang kamote mga idol. Ah, laki mga idol. Ilang kilo kaya ito mga idol? Ah, Napakalaki mga idol. Oh, napakataba. Isang piraso pa lang ito mga idol. No, mga ilang kilo na to. Mga idol, sayang yung iba, nagkandabulok na lang. Ah. Oh, may mga laman pa. Yung maliliit. Meron pa dito. Ito.
Dami pa sanang laman mga idol. Ah. Yan yung malaking nahukay ko mga idol. Yan tanim kong rambutan mga idol. Marami akong tanim dito ng rambutan. Nakabot na dito sa may puno niya yung kamuti mga idol. Ito. Laking kamuti mga idol. Sayang na ano, damage, naipit sa bato mga idol. Ayan. Laki niyan mga idol. Sama natin dito. Ayan mga nahukay ko. Isang puno pa lang yan mga idol. Sayang yung iba na bulok. Another sayang mga idol. Yan, kamuting dilaw pa naman ito. Nagkanda bulok lang yung laman niya. Malaki sana mga idol. Isang puno lang yan mga idol. Sayang, dapat nahukay agad ito mga idol. Sayang talaga mga idol. Dapat nahukay agad. Pag ganito kasing lutang mga idol yung laman niya, ano, mabilis kainin ng manok o kaya ng mga bising, ng squirrel mga idol. Kamuting dilaw pa naman ito mga idol. Ito pa. Sayang itong laman niya.